Guys, so welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magsasara kami guys ng hindi pa naagnas. So ayan si Joaquin at si Jason. Silang dalawa, si Michael kumukuha pa ng simento at saka buhangin. Pangili. Okay, takilid ba na? Okay.
Oh, para, para. Palapi. Ano, sakto na.
Okay, lock.
Buka gusa.
So kamata, so kamata.
Oh.
Yan guys, si Joaquin po ang nagsasara guys. Yan. Init guys.
Ang init.
May ubos. Eh, buok ng kuan yun. <laughs> Altar. Oh, diya.
Oh, diya, kay layo-layo ka.
Kuha ni sa tubig dito lo.
Nanas Michael, nagkuha na.
Ano, kuha na si Michael?
Nagkuha na, Michael! Layo, ara din mo diay. Ah, adlok mo na may itong buwang na, itong gadaan.
So ayan guys, si Jason at saka si Joaquin guys, sila po ang nagsasara. Dalawa po ito sila. Michael guys, nagdala siya ng tubig, ayan.
Oh, dito eh. Nagmasa.
Ayan.
Ay, nagpalandong.
So ayan guys, natapos na siya guys pag arrange ng hollow blocks, tapos ang lapida yan, ikabit niya yung lapida dito. So ilagay niya yung lapida, ikabit na yan.
Oh. So ayan na guys ang lapida. Kabit na. Kulang na lang ani guys, buhangin at saka semento. So ito naman guys, si Ryan na nandito naman sa buhangin at saka semento, nagka ano siya guys, naghalo. So ayan. Kinamay lang guys, walang palita. Walang kutsara, walang tinidor. Yan, kinamay lang.
Shout out ko dahil sa akong mga pamilya da sa Minglanilla, akong mga kaliwat da nga nagsugod sila silang pag-vlog dong. Paki-share ni Teroy Vlog TV kay aron ma-shout out sa kanamo. Ug sa akong mga pamilya da sa Naga dai, daghang salamat at sa mga OFW.
So ayan. Kinamay lang niya guys, ayos na.
Way usok litahay guys ha. Ikay hapak dong, silik ramo dong. Kaisa na mo. Kung batasan dong.